Oh yes. Big
Hello guys and welcome back dito sa ating channel. Dito sa channel na kung saan ay marami kang matututunan na iba't ibang uri ng mga kaalaman. Kung bago ka pa lang sa ating channel ay please hit yung ating subscribe button, pati yung katabi niya na maliit na notification bell, yung all, para updated kang lagi sa ating mga upload. Kung first time mo pa lang sa channel natin at hindi mo pa ako kilala, ako nga pala si Dicksy, isang public school teacher, computer technician, printer technician, and entrepreneur. Ang business ko ay digital printing at lahat ng yan ay meron tayong mga tutorial sa channel natin. Yun ang karamihan kong mga upload. Computer, printer repair, and digital printing. At ngayon nga ay mag-unbox tayo nitong ating DJI Osmo Mobile 3 na dumating lang kahapon. No, kasi gusto kong magkaroon ng stabilizer para in case na magkaroon tayo ng mga vlog outside dito sa office, dito sa bahay, ay may magagamit tayong equipment para maging mas smooth yung video natin. I-unbox na natin itong ating bagong-bagong DJI Osmo Mobile 3. Maganda yung pagkakabalot nila, secure na secure. At kahapon, nung pagdating nito kahapon ay inano na rin natin, dinisinfect ko na rin to. So aside sa meron siyang balot, no, para hindi siya mabasa, ay meron pa siyang bubble wrap. Every time na may binibili kayong item online, especially kung ganito kalaki yung halaga, ay mas magandang i-video natin habang ina-unbox. So para makita natin kung talagang okay siya, may proof tayo na ipapakita sa seller natin, no, in case na mayroong magkaroon ng problema. Yan. So dito makikita naman natin sobrang okay, oh. Nakabalot pa talaga siya. May panibagong nakasealed pa talaga, no, yung ating DJI Osmo Mobile 3.
Meron pang tape dito na palagay. Ayan. So, ayan. So, ito yung mga laman ng ating box. Wow, meron talaga siyang sariling case. Ah, ito yung parang extension, no? Yung stand. Then meron din siyang itong holder. Hindi siya basta-basta mahuhulog. And then meron din tayong bag. Yan, DJI Osmo. And then yung pinaka package natin talaga, yung ating device. Wow, meron din siyang box, no? Meron siyang bag na secure talaga yung lagayan niya. Yan. Talagang professional na professional yung dating. So, ayan. Ito na yung ating DJI Osmo. So far, complete naman, no, yung ating package. Wala namang kulang. Na-unbox na nga natin itong ating DJI Osmo Mobile 3 and pupunta tayo mamaya sa Hawak Kamay. Ito lang dadalhin natin, itong pinaka-device talaga natin. Hindi ko na dadalhin itong ibang mga accessories, no? Hindi na rin natin ito magagamit. So iwan ko na lang itong mga to. Dadalhin ko ito na lang, itong bag na to, kung saan nakalagay yung ating DJI Osmo Mobile 3. Okay, so tara, punta na tayo doon. Okay guys, dito na tayo ngayon sa Hawak Kamay kung saan natin i-demonstrate kung papaano gamitin tong ating bagong DJI Osmo Mobile 3. Kasama natin ngayon si Jomar, pinsan ko, at si Makmak, yung may hawak ng camera natin ngayon. Tapusin niyo yung video natin na to. I'm sure na magugustuhan nyo to at na-testing ko na rin tong DJI Osmo at talagang napakaganda niya gamitin. Okay, simulan na natin. Dito tayo sa upuan. Okay, so buksan na natin tong ating DJI Osmo Mobile 3. Hindi ko na dinala yung ibang mga ano nito, mga accessories. Ito lang talaga dinala natin. So dito pa yung sticker niya. Yan, dito yung guide. Kailangan natin i-install yung DJI Mimo app, which is na-i-install ko na rin siya kagabi. Kaya ang gagawin natin ngayon ay ipapakita ko na yung interface kung paano gamitin tong ating mismong DJI Osmo Mobile 3. So una natin gagawin dito sa guide, kailangan nating i-lift itong kanyang clamp. And then Yan. So kailangan nating i-ganon siya. Yan. And then lagay natin yung ating mobile phone. So merong guide dito kung saan dapat nakatutok yung ating camera. So kailangan doon yung sa may arrow yung camera natin. Yan, phone camera. Mababasa natin dyan, phone camera direction. So kailangan dito nakaharap yung ano natin. So tanggalin ko muna yung cover itong cellphone natin para mas mag-fit siya ng maayos. Yan. So ilagay natin. So make sure na balance yung ating pagkakalagay ng cellphone para balance yung timbang, no? Kailangan nasa gitna yung position ng cellphone natin. Okay, i-on natin yung ating DJI Osmo Mobile. Ayan. Then, i-on natin yung Bluetooth natin. Ayan, naka-on na. Buksan natin yung DJI Mimo app. Yan. Then, connect natin yung ating device. Yan. Once na connected na yan, so, yan. Naka-ready na tayo na mag-capture. Pero naka-portrait tayo ngayon. So, itong M button na to, ginagamit siya to switch from video to photo. Yan. So, kanina naka-video tayo, ngayon photo naman. Ngayon, kung gusto mong naka-landscape, ay double click mo tong M button natin, yung power button. Yan. Then, naka-landscape na siya ngayon. And then, pwede nating i-tilt kasi medyo naka-curve o naka-slant tayo papunta doon. So, pwede mong i-tulak siya. Yan, para mag-tilt siya ng pantay. Yan. So ito yung pinaka ano natin, joystick. So, pwede kang mag-tilt. Yan, pwedeng pababa, pwedeng pataas. Meron din tayo dito sa side nitong zoom in and out. Yan. So, pag ginanon mo yan, pataas, zoom in. Pag pabalik naman, zoom out. Yan. And meron tayo nitong camera button. So, kung gusto mong mag-start na ng capturing ng video mo, pwede na natin i-press tong camera button. So, try natin.
So, pwedeng yung subject i-highlight natin. Ang gagawin lang natin, i-highlight natin yung subject. For example, ayan si Jomar. Tingin kamay. Yan. So, highlight natin, i-drag lang natin ang kamay natin. Yan. Nakikita nyo automatic yung green na yan. So, yan na yung subject natin. Ngayon, kahit gumalaw yan, kahit nakasteady yung gimbal natin, for example, sige may galaw ka pa right. Yan. So, nakasunod yung camera natin, no, dahil dun sa object detection. So, ito yung isa sa magandang feature ng gimbal natin na DJI Osmo Mobile 3. Yan. And I think yung mga previous version naman ni DJI, meron din siyang ganitong feature. No? Kaya, the best. Para sa akin, sulit yung 4,200 natin na pinambili natin itong DJI Osmo Mobile 3. So tapos na tayo mag-shoot-shoot dito sa lugar na to. So uwi na tayo kasi medyo gutom na kami. Kailangan na namin mag-lunch. Salamat sa inyong panonood at sana nag-enjoy kayo. Muli, abangan nyo yung susunod nating upload. No? At huwag nyong kalimutan kung hindi nyo pa rin na-click yung subscribe button, pati yung maliit na notification bell para updated kayong lagi. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat.
What we mean here is go back, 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 back.
Bye, ma.
Bye. Thank you. Welcome home. <laughs> Oh, yan. <laughs>